<laughs>
Ano to?
Tama ba ito?
Milky, milky flavor.
May naisip akong trip. Napanood ko to kay ano eh, kay Boss Lucio dati.
Anong trip namin?
Ngayon, parang nilagay niya nung mikmik, yung ganito.
Ano yan?
Ang sarap ng Nevoks.
Ay,
Yan!
Sabay, titikman mo na.
wala daw na yan. Ang sarap ng Nevoks.
Yun.
Yo, so hello sa inyo guys. Ngayon, naubos na ang ating Nevoks. Kaya naman, nagpadala, napakabilis. Isang chat lang.
Eh. <laughs> Nevoks Philippines.
Uy, may plastic pa yan, di ba? So ngayon, may naisip akong trip. Napanood ko to kay ano eh, kay Boss Lucio dati.
Anong trip namin?
Ngayon, parang nilagay niya nung mikmik, yung ganito.
Ano yan?
Yung ano, <laughs> tapos sinipak ng mga tao dun sa kanila.
Oh.
Eh naisip ko, di ba si ano, si, si Jeron, yung Jeron.
Ah, oo. Gago. <laughs> Si Canton.
Ang hilig niya mag oh, si Pansit Canton, gustong-gusto niya kasi maging Nevoks talaga.
Si Canton.
Kaya nga inangkas ko siya dun, napapayag ko eh, di ba?
Mm.
Ngayon, meron tayo.
Ay, gagi. Ay, gago. <laughs> Gago ko, Jay.
Meron tayo ganito, Bear Brand. Ang gagawin natin, ilalagay natin to dito. Ang hirap lang niya, pero malalagay natin to. Mamaya ipapakita ko sa inyo kapag papunta na kami.
Oo.
Pag nasiksikan na namin to.
<laughs> Jay.
Ano, Bert? Guys, eto pala. Yung laman pala na ito, nineteen K Puff. Nagulat ako, merong nineteen K Puff na vape.
Mm.
Eh, napakita mo, Boss Bert.
Ito, ito. Babang!
Eh!
Nevoks number one.
<laughs> Yan. So, maraming salamat, Nevoks. Ang sarap ng Nevoks!
<laughs>
<laughs> So guys, update na lang namin kay ni Boss Bert kapag nandun na kami. Yun lang, let's go! Yo, so nandito na tayo ngayon guys sa bahay nila King Riddick. Naririnig ko yung mga tama ng bola kasi sabi ko, mag-photoshoot tayo dun sa bilyaran nila.
Oo.
Diba?
Mm.
Pumayag siya kasi wala daw sila Riddick. Kasama yung mga gwardiya, nag-alisan daw.
Oo.
Tapos tingnan nyo to. <laughs> Nakita niyo ba yung mga gatas-gatas?
May gatas. May gatas pa.
Pag... <laughs> Tapos tsaka natin siya pipicturean. Pero gawin natin, picturean muna natin siya doon sa bilyaran. Tara, tara.
Tara, tara. Gusto, okay lang ba yan?
Kunya, kunyari maayos.
Hindi ba tayo ma-ano yan?
Hindi yan. Kunyari nga, ano lang tayo.
Oh, sige.
Tao po. Hello po, neighbors.
Ayun, si Jeron.
Hello po.
Jeron! Jeron!
Ayun na, ayun na. O ano, agree ka na bro? Agree ka na ba? <laughs> Po, pwede mo naman.
Pasok muna kayo, ma.
Ayan, yan, yan.
Papasok, papasok naman kami.
Ta mainit.
Sige, kayo ano eh.
Yan, <laughs> bye pa.
Ah, mayat, pinapasok tayo.
Okay lang ba?
Wala dito yung kaswa, baka gumawa na naman kayo ng kung ano ah.
Okay lang pumasok kami, tol?
Wala, wala kaming gagawin
Hindi.
Pasok na, it's so init.
kalokohan. Oh, sige, oh, sige, sige bro.
Oh, ito na nga eh.
Daming ano eh.
Ikaw lang mag-isa dito?
Papasok tayo.
Oo, kita mo naman solo lang ako, diba?
<laughs> Papasok tayo.
Tatanong ka pa eh. Oh, asa na? Picturean mo na agad ako.
Bro, hindi. Ganito kasi yun, bro. Ang sabi kasi sa akin ni Nevoks, ayan, kailangan, siyempre, may suot kang ganito. Tapos, kunyari, bro, nagbibilyar ka lang.
Oh, yan ka na naman.
Ah, yan maangas.
Maangas.
Pang ano yan, pang profile mo rin yan.
Oh, pang-profile mo rin, bro.
Profile picture.
Profile, baka may plano ka na naman eh.
Ayaw niya eh.
Ayaw mo?
Tara.
Wait lang, wait lang!
Oo, oh, ayun na, ayun na, Jay.
Uy!
Jay!
Wait lang, wait lang kasi!
Jay, ayun na.
Ayun na nga, oh, pumayag no.
Wait lang. Nag-ano lang ako kasi nakaraan, di ba? Iniwan mo ako sa motor.
Oh, hindi paano ba kita maiwan?
Oh.
Nandito na tayo sa inyo. Oh.
Oh, ayan, nakalock pa yung gate. Oh, lalak pa yung gate, ha. Oh. Oh, hindi kami tatakas.
Eh, nandito na. Hindi naman tayo tatakbo eh.
Hindi kami tatakas, hindi kami tatakbo.
Hindi naman tayo tatakbo eh.
Ano na naman gagawin?
Oh. Usot mo. Tapos, kailangan kasi nila makikita yan.
Okay.
Tapos, maglaro ka lang ng bilyar. Pogi ka naman bro, kahit saan
Oh, magpo-post.
Talaga alam ko.
anggulo eh.
I know, I know.
Kahit saan anggulo, pogi ka naman bro eh.
Pogi, pogi naman talaga ako eh.
<laughs>
Oh, picture na agad ganyan oh.
Sige nga, wait lang, wait lang.
Wait lang bro, wait lang bro, wait lang bro. Bro, dito ka bro. Yan, dito ka, dito ka. Yan.
Yan, yan.
Oh.
Oh, okay din.
Okay.
Okay, okay bro.
Ay, yan, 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 yan.
Talaga, pang talaga. Malupit ka talaga bro. Uy, huwag mo na tirahin bro.
Oy!
Pasok.
Huwag mo na tirahin.
Ah, wag na ba tirahin?
Picture, picture lang. Picture, picture.
Oh, picture lang, pare. Huwag kang aktibo ka masyado eh.
Oh, isa pa, isa pa, isa pa.
Ayan ah. Pogi ba?
Oh, isa pa ha.
Pang brand ambassador talaga yung ano ko.
Pang brand ambassador to bro, pang brand ambassador.
Ayan oh.
Huwag mo titirahin bro ha, tatamaan yung ano ko. Oh, eto pa.
Oh, yan.
Oh.
Ang isa pa nilang hinihiling, eto tol, eto yung pinakakailangan maganda yung pagkakadeliver mo talaga. Ang sarap ng Nevoks.
Ay,
Yan.
Sabay, titikman mo na.
wala daw na yan. Ang sarap ng Nevoks.
Ay, kailan? Yan, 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 yan.
Yeah! Pero kulang, pero kulang, pero kulang.
Baka may ano ka na naman eh.
Ang gagawin ko, bibidyohan kita gamit to para high quality.
Yan, high quality.
Yan. Tapos pag sabi mo ng, ang sarap ng Nevoks, sabay hipak ka dyan. Para okay na okay sa kanila.
Yan. Okay.
Talaga bro, anong ano no?
Talagang kukunin na talaga ako.
Oh, kukunin ka nga.
Kukunin ka nun bro, baka mamaya.
Hindi. Kawalan pa nila yun. Kawalan pa nila yun.
Bro, et, eto bro ah, huwag kang maingay kasi. Gagamitan kasi kita nito. So, medyo mas maganda yung video natin. Di ko alam, baka mas, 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 mas ano pa, baka mas mataas ka pa kay boss niyan.
Talaga.
Mm, mm.
Ako yung pinaka ano dito, bagay na brand ambassador ng Nevoks eh.
Yan.
Oh bro, sige, sige ha, wait lang ha, wait lang muna ha.
Oh, subukan natin yung may usok, ha.
Oh.
Oh, wait lang muna ha, sige.
Yan, mga ganyan.
Oh, titingnan muna natin.
Steady.
Wait lang, wait lang, wait lang.
Smile, ha, smile.
Oh, smile muna. Oh, one, two, three. Pogi din, no?
Yan.
Pogi talaga ako.
Pogi din. Oh, sige, sabihin mo na bro.
Pogi naman talaga. Ang sarap ng Nevoks.
Oh,
Okay.
Eh, bagay na bagay, bagay.
yan. Sabay hipak bro, sabay hipak.
Oh, isa pa.
Ulit, isa pa bro. Dapat ganon, tuloy-tuloy ha. Ba- kaya mo ba talaga bro?
Kaya ko.
Oh, ayu ayusin mo kasi.
Parang di mo naman kaya eh.
Kaya ko bro, kaya ko.
Oh, sige. Oh.
Oh.
Kanina pa tayo dito eh.
Oh.
Okay na.
Okay, three, two, one, rolling.
Tul
Ang sarap ng Nevoks.
<laughs>
Oh! <laughs> Tama bro, tama bro, tama bro.
Milky, Milky flavor. Milky flavor.
Ano nyo talaga eh, no?
Milky flavor. Uy, uy, uy.
Ano nyo?
Chi, hindi ka lang ako, Chi. <laughs>
Ang sarap ng Nevoks!
Ang sarap flavor.